Yung sobrang excited ka na sa ride nyo, tapos pagbukas mo ng CVT ng motor mo, drive face tsaka yung pulley parehas may tama, mapapailing ka na lang. Mukhang nag-usap sila ng shock ko kasi pati yung oil seal nitong stock shock bumigay na rin, kamot ulo na lang talaga. Kasado na nga yung biyahe namin papuntang Sorsogon. Eto nga, napakahaba ng convo namin ng tropa. Yung tandang daw ng kapitbahay ready na, kaya gumawa na raw siya ng tirador para siguradong may pulutan na.
Na.
Nasa 520 kilometers din pala yung bibiyahin namin, kaya dapat siguraduhin na yung motor na kondisyon, pati syempre yung driver na rin. Kaya yung pinakauna kong sinilip, etong sunog ng aking spark plug kasi pinaremap ko nga pala to, dapat maging kulay kalawang to. Medyo may pagkalin nga pala yung stock ECU tuning ng PCX, kaya naman malaking bagay yung pagkakaremap nito. Pero nag-change oil na rin tayo, iwas change oil, alam mo naman magastos yon. Ito nga pala yung gagamitin kong langis, speed metal na Z2. Ayan, mayroon pa siyang sealed. At ginamit ko na nga tong racing embudo ko na improvise para maisalin ko yung langis na binili ko. Ayan nga, speed metal na Z2. At syempre, binuksan ko na rin pala tong airbox ng aking motor kasi baka mamaya air filter, meron na nakatubong halaman. Yung hugot ako ng hugot ng airbox, kaya lang ayaw matanggal. Kaya sinilip ko, may natirang screw pa pala sa ilalim, awit talaga. Sa wakas nga, natanggal ko na nga tong airbox.
Sa.
Laking gulat ko, wala yung halaman. Ganito nga pala yung itsura ng air filter na 3 buwang hindi nabuksan at nalinisan. Pwede pa naman, kaya ang ginawa ko na lang, pinunas-punasan ko lang muna pati yung mismong airbox niya. At ang isusunod kong baklasin, ito namang CVT cover.
Niya.
Kaya naman ito, binaklas ko na yung mga bolts ng ating CVT cover.
Ber.
Moment of truth na. Ayan nga, pagkabukas ko, wala naman ako ibang nakita, pero mamaya babaklasin natin lahat yan para makita natin kung okay pa ba.
Ganito na nga pala yung gamit kong bolt dito sa panggilid ko kasi yung stock ng PCX na ganito, sobrang bilis niyang bumilog.
Inuna ko nga baklasin yung nut nitong bell, tapos sinunod ko yung nut nitong pulley set.
At
Ito na nga, moment of truth na. Inuna ko nga palang baklasin yung drive face. Pagbaklas ko, pinagpawisan ako ng malamig kasi may gasgas siya rito. Dumudulo siya pero yung gasto sigurado dudulo rin kasi kailangan na tong palitan. Sinunod ko nga palang baklasin itong torque drive at saka yung belt. At isinunod ko na nga palang baklasin tong pulley. Grabe, meron din siyang gasgas dito sa may bandang taas. No choice na nga pala ako kaya bumili na ako ng aftermarket na CVT. Itong gagamitin ko ay TSMP pang PCX na 160. At bago ko nga pala ito ibabalik dito sa ating CVT, nilinis ko muna yung clutch lining.
T.
Tapos nilinis ko na rin pala pati itong bell para smooth na smooth kapag ka tumakbo na walang dragging. Medyo napangiwi nga pala ako sa part na to kasi sinubukan ko yung center spring ko kung matibay pa. Medyo malambot na kaya nagpalit na ako ng aftermarket. Tapos yan, sinalpak ko na rin pati yung clutch lining. Nag-combi nga pala ako pagdating sa flyball kasi may back ride ako para hindi masyadong hirap pagdating sa mga ahonan. Kaya nga, sinalpak ko na yung bushing tapos sinalpak ko na rito sa may panggilid natin. At ito na nga pala yung outcome pagkatapos natin maitono yung panggilid. Kung napapansin nyo, halos wala talagang kapagpagpagpag yung belt kaya safe na safe na to para sa long ride. Tapos etong shock ko nga pala, napapalitan na natin yung oil seal. Kaya pwede na to kahit pang bardagulang biyahe. At syempre hindi mawawala yung pag-testing natin.
At.
Unang sampa ko pa lang, ramdam ko na ibinibigay niya na takbo lalo sa arangkada niya. Yun lang, thank you for watching!